Hi mga ka-viewers. So ngayon, kagigising lang natin. So, hanap ko yung tsinelas ko. Kasi meron akong pupuntahan ngayon. Sabi ng anak ko kagabi, meron daw silang nakikitang ahas. Hanapin natin kung nasaan yun kasi kagabi meron daw silang nakitang ahas. Pinatay na daw. Hala, ito pala. Yan o, ahas talaga. Yan o. Kinain na ng ano, kinain na ng tawag nito, ng mga ants. So, sa hindi pa nakaalam sa amin, kami pala ay hindi taga Mindanao, kundi taga Cebu. Kaya kami umuwi dito kasi nawalan ako ng trabaho. Tapos, ayun nga, wala kaming pera doon, wala akong trabaho. Kaya umuwi kami dito sa probinsya. Ito pala yung ano namin. Ayan. Nakagawa na rin kami ng bahay dito. Maliit lang yan pero okay lang. Dito po sa amin, ano po, itong bahay na to, marami pong nag-sponsor nito. Kaya maraming salamat sa mga nag-sponsor kahit, ano ba, kahit ganito lang yan, pero nagpapasalamat kami ng ano, nagpasalamat kami ng maraming salamat sa lahat na nag-sponsor dito sa amin kasi hindi namin to in-expect na makagawa kami ng ganito ka ano na bahay. So maraming salamat po sa pag-watch ng aming video at patuloy po rin kayong magwa-watch pa sa ano, sa mga videos namin na i-upload ko. Maraming salamat po. Bye.